Sino po sa inyo ang nagnanais na ang, ang Pilipinas ay talagang umunlad at pumayapa? Ano po? I'm sure na lahat po tayo bilang mga Pilipino ay um, uh, umunlad yung bansa naman natin, no? Hindi yung lagi tayong <laughs> kawawa, parang naghihirap. But anyway, gus, uh, kaya ko yan tinanong sa inyo kasi yun yung ano eh, yung quiet time ko kanina. At isi-share ko lang sa inyo, no? At bahala po kayong makinig at uh, gumawa kung ano ba dapat natin gawin para mapaunlad ang ating bansa. Ito po, sabi niya, alam nyo, doon sa aking ano, sa aking quiet time, kanina nakita ko merong mga sapa nags, nags, nagsudlong. Tapos ang laki ng black object. Yan. Ano kaya ibig sabihin yan? No? <laughs> Kasi pagka minsan po talaga may pinapakitang vision ang Lord, ano? Sabi niya, anak, magpatuloy ka sa pakikinig sa, pakikinig sa akin na iyong amang hari. Sa ayon, eh, sino yun? Yun yung God natin naglumalang ng langit at lupa. At nakakausap siya dahil sa ating Panginoong Jesus. Sabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay at ang, ang walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sa pamamagitan ni Jesus Christ, pwede tayo makipag-usap sa Lord. Kaya ito yung sabi niya, anak, magpatuloy ka sa pakikinig sa akin na iyong amang hari. Opo, my dear Father, sabi ko, anak, nais kong ikaw ay magpatuloy sa iyong ginagawang pagbatikos sa mga nangyayaring anomalya sa inyong pamahalaan. Yan. Nako, yun. <laughs> Babatikos daw ako. Alam, magiging commentator na ang inyong lola. Sabi niya, paano po, my dear fa- father? Sabi niya, anak, nais ko ang inyong pamahalaan ay luminis. Nais kong ang Pilipinas ay umunlad. Ngunit ang mga nangyayaring, eto na ho ah, ang nangyayaring katiwalian ah, sa inyong pamahalaan ang patuloy na nagpapalubog sa inyong bansa. Kung kaya't iyan ay dapat na matigil. So, dapat daw matigil. Dapat na maampat ang pagdurugo ng kaban ng inyong bayan. Opo nga, Lord. <laughs> Naku, grabe. Anak, kinakailangan ang inyong bansa ay umunlad. Yan. Gusto rin ng Lord na umunlad yung bansa natin. Amen. Sabi, at iyan ay uunlad kung ang katiwalian ay mawawala. So, yun yung sabi niya. Mawawala din naman. <laughs> Maunlad din tayo kung mawawala yung katiwalian. So, tuloy tayo. Sabi niya, paano po yun? Sabi ko, paano po yun? Eh, talamak na nga po ang katiwalaan sa bansa namin. Sabi niya ganun. Sabi kong ganun. Anak, kinakailangan kayong aking mga anak. So, anak, Anak ba kayo ng Diyos? <laughs> Sabi niya sa John twelve, John one twelve, but to all who received Him, who believed in His name, He gave the right to become children of God. Kung ikaw ay sumampalataya kay Jesus, then ikaw ay anak ng Diyos. <laughs> Yan. At isigaw ang pagkondena sa mga politikong tiwali. Oh, yan. Sino kaya mga tiwaling opisyal na yan, ano? Eh, kasi katulad niyan, yung mga pogo. Sabi, yung mga nagbigay pala ng mga illegal na ano, na, na license ba yun? Eh, mga ano, mga politiko, mga na, kasama sa gabinete ng ex-president. Oh, yun. Kasi nga, yung ex-president ang nag-allow niyang pogo na yan eh. Ayan. Anyway, sabi niya, eh, sigaw ang pagkondena sa mga politikong tiwali. Eh, paano po, Lord? <laughs> Ayan, sabi niya, sabi ko, sa pamabig-, pamamagitan po ba ng social media? Sabi ko ganyan. Oo, anak. Nais kong patuloy ninyong lakasan, ah, ang inyong tinig upang mapansin ng mga tao. Nais kong kayo ay patuloy na kumukondena sa anomalyang nangyayari sa inyong bansa. Mm, yan po. Eh, sige po, Lord, gabayan niyo po kami. So, ano po nais ninyong gawin ko? <laughs> Yan, tinanong ko. Anak, nais kong kayo ay magpatuloy sa inyong ginagawang paglapit, pakikinig at pagsunod sa aking tinig upang inyong maalaman ang mga dapat ninyo sabihin sa social media. So, yun. Mga kababayan, ha, makinig tayo sa Lord. Alam niyo, sabi niya naman eh, call to me and I will answer you. And I will show you great and hidden things which you have not known. Eh, ano ba yung <laughs> mga hidden things sa ating pamahalaan na nagiging, yun nga, yun nga yung katiwalian sa ating bansa. Sino gumagawa? Ano ang ginawa? Magkano ang nangyari? Ano ang, anong, anong involved na pera? <laughs> Ganun ba? So, yun. Kasi nga, ang ating pong, ating pong uh, kaban ng bayan, nagdurugo, eh, di ba? Ipinakita nga niya sa akin yung isang araw, yung ano, yung, yung, yung sapa, merong malaking ano, malaking uli-uli, <laughs> whirlpool, kung saan doon na, napupunta doon yung pera ng kaban natin. Hindi ho natutuloy doon, ganon. Sabihin, yung sa halip na tumuloy yung tubig doon at ma, maging ano, ma, ma, mabenepisyohan ang mga mamamayan, hindi napupunta doon sa malaking bulsa ng mga politiko. Ganyan. Ano po? Kaya, hayan. Kaya ano nangyayari sa bansa natin? Lumulubog. Yan.
So mga kababayan, yun lamang po. <laughs> At kung di ko pa kayo subscriber, ay dapat po ay subscribe nyo na ang inyong Lola sa YouTube. Ako po si Lola Madam Villanueva. Ano po, sa, kaya mag-like, share, and um, subscribe. And then dito po sa ano, dito po sa TikTok, ako po si Gloria Cagastian Villanueva. So, yun po. God bless you. And uh, uh, ano nga yung tagline natin? <laughs> Baka makalimutan ko pa. Uh, na tandaan natin na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye! Mm.